Sa inyo, mga kamamsi, yung ano, tinatawag na I love massage. Ganito lang yun. <laughs> Ganito po kasi kay baby sa tiyan. Ito. Dahil kinakabig si baby, may kabag, tapos hindi pa siya nakakapupo. Ayan. Ito makakatulong yan na makaano, makatulong yan sa makapupo si baby at ma-release yung kabag. So, use kayo ng oil. Tapos, i-massage niya si baby ganito, oh. Tingnan mo si baby, ay. Tapos, pa-ay, pa-ay, ganyan, ay. Tapos, dito, ganyan, you. I love you. Tapos, dito ka kukuha, oh, pa you. You, ganyan. <laughs> So, ulit, ulit. Gusto mo ba? Hindi mo gusto?
Hindi gusto, umiyak na.
Love you. Ganon.
May
Pa you. May pachok-chugo. Ayan. So, ulit. I love you. Oh, pa you. I love you. Tapos, ma-release na yung ano niya. <laughs> Ulit. Wow.
Tama na, ma-over, ano yan.
Hindi man, huwag mo siya i-press masyado. Ganun lang. Hindi man niya napipress. Ayan. Ayun na.
Anything else?
Diyan na po. Dito tapos ang ating I love you.
I love you vlog.
I love you massage. Okay. Okay, tapos na po. Mag-change na si Baby Enzo. Puro ka kasi daw vlog.